Bagnag sa pa Pilipinas at tuyon dagiti kang runan at damdamag dito PTV Cordillera. Naklaat dagiti barangay officials tiluakan Proper, Baguio City, kalpasan na kinumag dagiti ti Philippine Drug Enforcement Agency kan Baguio City Police Office, dagiti pitung nga individual nga agpapat session iti maatap a drug den iti barangay. Inmunan anda ideklara a drug cleared ti Proper, idinapalabas atawan. Agipadamag ni Janice Dennis. August 17 tirabii, tinurong tinagtipo na puwersa de Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera, kan ti Baguio City Police Office Station 4, timay sa nga apartment ang maatap at drag den babaon iti impatong palda a operation, ijay purok ungasan luwakan proper Baguio City, nasang dagiti otoridad ti pito alalaki, ama narimaan nga agpapat session bayat adagiti daduma dadumakit agiinom dagos-daki magdagiti nasaong na nga individual. Itong mga tao na ito ay nahulihan ng iligal na droga, particular, uh, shabu at saka marihuana. Uh, sa kabuuan, itong iligal na droga ay nagkakahalaga ng aabot sa uh, more or less 70,000 70000 Iti at dama, at dadag iti suspek iti kostodiya ti Baguio City Police Station 4. Ken manamnama a sumangu da iti kaso a panaglabsing iti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Idi na palabas atawan na ideklara a drug cleared ti Barangay Luwakan proper. Isu dagiti opisyal na kla at iti na nga operasyon. Sigon kanikagawad Edmond Manuel, saan a residente mismo ti barangay dagiti natiliw. Inaklon ti opisyal ang nagkurang da iti panagmonitor kadagiti sumsumrek iti barangay da. Talagang kulang, kal uh, mahirap kasi na kon, mahirap kasi nga mamonitor pagka yung mga ganyan, mga ganyan na sitwasyon. Saka yung iba, parang takot din sila magbigay ng informasyon. Papa Mati Barangay, dagiti nagduduma nga aktibidad da kontra iti iligal a droga. Gapoy ti kini daw na ti panakitinulong dagiti umili ti barangay iti panang report kadagiti makitkita da nga iligal nga aramid. Janice Dennis, para iti pambansang TV, iti Baru, a Pilipinas. Iti sa Bali Adam, mag-inlawlawag ti LTFRB Cordillera, a mabaling niya agsingir dagiti taxi operators kan drivers iti 50 pesos a lockdown rate, iti bawat asa na calibrated ti unit da, ngamnas kang niya agala da iti Baru Affair Matrix Guide. Mabalinmat ang mamulta dagiti agsingir nga awanan iti naso dokumento. Kanayunan a detalye iti report ni Christine Bornolia sa Baway. Agosto a 12, iti nang ipaudog iti Land Transportation and Franchising Regulatory Board, iti advisory setnan iti Kabarbaro Affair Matrix Guide, dagiti taxi iti nga agbalina na 50 pesos stiff lockdown rate iti Cordillera nang ipaluspusan iti LTFRB car iti nasurok sa nga ribukat upata gasot a new Fair matrix guide manipod iti nasurok talo a ribukin lima gasot a taxi unit iti Cordillera. Sigon kini attorney Jeffrey Bueno, kasapulan ang mga ladagiti operators weno dagiti taxi drivers iti new Fair guide tapno ada iti pagbasaran dagiti taxi drivers nga agsingir iti baro a flag down rate agbayad dalawang 50 pesos tunggal unit. Ang fare guide kasi na ini-issue ng aming office ang basehan ng mga taxi drivers para uh, i-implement or i-maningil doon sa bagong flag daw na 50 pesos. Uh, kailangan kasi na aware ang tao na na 'yun ang basehan ng taxi driver at na din ng office natin. Ni Manong Damson, saan pa lang nga nakaala iti new Fair matrix guide? Maragsakan mo na ito itananayunan ti flag down rate para kadakwada at taxi drivers. Okay naman ma'am kasi dagdag sa amin yan na driver. Tapos kung magpapatagdag naman ng operator, eh siyempre tadagdagan na naman yung boundary. Kaya okay naman yung 15 pesos. Na ilaw-lawag, asaan kasapulan ang nakalibrate taxi unit, sakbay ang mga ipatumpal ti-operator ken driver iti-adjustment. Kasapulan lang ti-baro a fare matrix, manipod iti-LTFRB, tapno mabalinda nga agsingir iti-50 pesos a flag down rate. No awan ti-baro a flag down rate matrix, saan na makapagsingir ti-taxi driver iti-50 pesos ken mabalinda nga agmulta. Ang magiging violation po niyan is overcharging, no? for overcharging po Meron po tayong uh, first offense, second offense and third offense In that case po for uh, on the part of the operator for first offense the payment of corresponding fine of 5000 pesos second offense payment of uh, the corresponding fine the amount of uh, 10000 pesos plus 30 days ano po 30 days na impounding ng unit and then for the third offense 15,000 pesos po yung penalty and then uh, cancellation mm -hmm. of the franchise. Awawisan mo ti LTFRB, dagiti operators ken taxi drivers, nga agturong iti opisina da tapno makaala iti kabarbaro affair guide matrix. Kabayata na itaabulan ti schedule dagiti plate number nga agibus iti 8 ken 9 para iti sealing when no resealing iti taximeters. Dagiti 9 ken 0 katintun inton Setiembre ken 1 to 7 inton Nobyembre 2024 no ada iti available a taximeter seals. Christine Bornol ya para iti Pambansang TV, iti Baru, a Pilipinas. Nagita dagiti kang runa na damdamag dito'y PTV Cordillera. I-like, i-follow ka subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, shock ni Audrey Villena na imbangal daw.